Nawawala po si Gerald Benedicto. Okay, mananawagan lang po si Ma'am Evelyn Benedicto, no? Si Sir Gerald uh, Benedicto po ay isang uh, P W D at nawawala po siya noong February one pa po, twenty twenty-five. Magandang hapon po, Ma'am Evelyn.
Opo.
Opo, paano po ba siya nawala, Ma'am Evelyn?
Kasi siya ma'am, kahit siya P W D po, hindi siya yung nakakulong sa bahay, labas-pasok siya sa bahay. So aalis siya, babalik, aalis, uwi. Nung araw ng February one, nasa bahay pa siya ng mga eight thirty ng umaga. So nung tanghali, tatawagin ko na siya para kumain. Hindi ko na po siya nakita.
Ito po ba, ma'am, si Sir Gerald po, may I D po siya sa palagi sa kanyang bulsa o ano po?
Wala po ma'am eh.
Okay. Ah, siya po ay uh, may disability po.
Opo.
Okay. So, ma'am, pwede po kayong manawagan. Uh, marami po tayong listeners and viewers ngayon. Sige po, ma'am. Go ahead po.
Magandang hapon po sa inyong lahat. Ako po'y nananawagan kung sino man po ang nakakakita at kung sino man ang kasama ng aking anak. Mangyari lang po pasauli po sa amin o kaya sa barangay, sa police station po. Kami po ay kung sino man ang makakapagsauli ay magbibigay po kami ng kaunting pasasalamat.
Okay. Um, si Sir Gerald Benedicto po ay thirty-two years old na po. Huli po siyang uh, nakita noong February one.
Opo.
Suot po niya ang uh, white t-shirt and black na shorts.
Black. White.
Sa mga kapatid po natin na nakakakilala kay Sir Gerald Benedicto,
Ang party list na masasandalan, A X I S.
ma'am, baka nanonood mismo po si Sir Gerald. Baka mabosesan niya po kayo, mamukaan niya po kayo, ma'am.
Ay, Be, nasaan ka man, umuwi ka na. Kung sino man nakakapagdala sa'yo, sana may soli ka na, may surrender ka sa barangay namin, natin, kahit saan barangay at sa pulis, para maisauli ka sa amin.
Mga kapatid, muli po si Gerald Benedicto, tignan niyo pong maigi, no? Si Gerald Benedicto, mo, uh, Benedicto ay may psychosocial disability at uh, huli pong nakita February one. Uh, saan po kayong area, ma'am?
Sa ilang-ilang street po, Barangay one seven seven, Camarin, Caloocan City.
Sa Caloocan. Ayan po, sa Caloocan po huling nakita si Sir Gerald Benedicto. Baka ay nakita niyo po at uh, ipagbigay alam niyo po sa pinakamalapit na police station o dili po kaya sa barangay po. At uh, lubos na po na nag-aalala ang kanyang uh, pamilya, lalong-lalo na po ang kanyang ina. Uh, Ma'am Evelyn, bibigyan po namin kayo ng update once po na magkaroon kami ng detalye sa kinaroroonan po ni Sir Gerald Benedicto.
Opo.
Okay po. Sa mga kapatid po natin, pwede niyo pong dalhin si Sir Gerald Benedicto sa pinakamalapit na police station or barangay para po ah, maipagbigay alam po yung detalye po na ito sa amin at makontak po yung ah, pamilya po ni Sir Gerald Benedicto. Maraming salamat po, Ma'am Evelyn. Magandang hapon po.
Maraming salamat, ma'am. Magandang hapon po.
Okay.